Hi guys! Good morning! Ayan, i-flex ko lang yung toothpaste na nakadalawang, pangdalawang box ko na po itong gamit. Ito, ubos na. Ayan. Ang pangalan nito is FACE-U. Ayan. So, ito naman ang bago ko ngayon. So, bubuksan ko naman para ginagamit. Gagamitin ko naman siya kasi ubos na yung una kong binili. So, kagandahan po nito guys, yung mga dilaw-dilaw natin ngipin sa side. Ayan, yung mahilig magkape. Ayan. FACE-U po with baking soda. With baking soda po ito mga kapatid, FACE-U ang pangalan with baking soda. Ayan, toothpaste. Uh, so ngayon ko lang nakatry, ngayon ko lang ito na-try at trending to sa TikTok. At bago ko po i-alok sa aking mga organic, sa aking mga client buyers, ayan. Ako po muna mag-honest review kung ano ba talaga ang effect nito. So okay naman po um, yung mga bad breath natin, yung mga gilagid natin sa ating ngipin, matatanggal po yung mga tartar, yung kulay dilaw.